Hi guys!
Sa muna.
Good morning! Uh, magluluto ako ngayon ng pagkain natin. So pagkain ko ito for today kasi magla-lunch ako. So kanina nag, uh, nag-rice ako guys kasi medyo naparami ako ng kain. So naman ngayon, magluluto ako ng pagkain ko. Since nga na gusto ko ng, ng gulay, ayan. So ngayon, uh, magluluto tayo ng, ng version ko ng pagluluto. So hindi ako guys ha, hindi ako nagda-diet ha, para sa kaalaman nyo. So ayan lang, nagbabawas ako ng timbang. Medyo kasi alanganin na. So ayan, pinainit ko lang yung fry. Ayan. After nyan, lalagay natin yung meat natin na giniling. So ayan. Yan yung giniling natin. So ako lang ito guys ang kakain mag-isa. Uh, kasi hindi nila gugustuhin yung pagkain ko kasi nga hindi sila masyado sa kumakain ng mga tocino or whatever. So mapapansin nyo guys, hindi ako naglagay ng ng ano ng mantika kasi dahil dito nga sa pork, so may mantika na yan. Nagmantika na siya para less kahit pa paano. Healthy food daw. Ayan. Ayan, pagkatapos natin ma-scam guys, kunwari kakain tayo ng healthy food para gumana yung utak natin. Minsan kasi na, <coughs> minsan kasi nababalutan na tayo ng ano, ng taba sa katawan. So pati yung utak natin din na nagpa-function. Charot. Kaya mabilis na tayong ma-scam. So ayan na guys, kung mapapansin nyo, nagmantika na siya. Konti. So ngayon, and next natin, ito yung version ko ng pagluluto guys ha, ng food. Uh, wag, wag nyo ako i-bash kung hindi ganyan yung sa inyo. So wag nyo gayahin kapag di nyo naman gusto. So naglagay ako ng tomato sauce kasi nga paborito ko yung tomato sauce. So, tomato sauce? Tomato pala. Nasobrahan lang ng sauce guys. Ayan. Bali nilagyan ko siya na ngayon ng, uh, ayan na, tomato. So wait lang guys ha. Ipapahawak ko muna sa aking mahal na assistant. Ang ano, yan. Para makita niya habang naghahalo ako. Ayan guys. Haluin natin, haluin. So kung mapapansin nyo guys, uh, depende yan sa luto nyo ha. Hindi ko sinasabing ganito yung gayahin nyo. Since nga naiwas tayo sa ano, sa, sa cholesterol kasi nga, yung mother ko, di ba, na-stroke siya. So kailangan yung mga doktor nga, kailangan less oil tayo. Pero syempre, kailangan pa rin natin may meat sa katawan, di ba? So I decided na syempre, kumain pa rin tayo ng meat.
Ayan, pagkatapos na mahalo guys, ang gagawin natin is, lagay natin yung, ayan, ang ating cucumber or pipino in Tagalog, ha? Ayan guys, ha, arte-arte lang tayo ngayon. Ganyan daw yung pag ano, nai-scam tayo, nagiging maarte, maya-maya na naman, pag napuno yung utak, nagiging tanga tayo sa mga taong scammer. So, sa lahat na nag-scam sa akin, salamat sa iyo, ha? Dahil sa iyo, natuto akong magluto ng cucumber at saka kamatis. So, ayan guys, after nyan, yan na, halo-haloin na natin. Para sa iba guys, walang lasa to. Pero para sa akin, masarap. Hindi nyo na itatanong guys, paborito to ng anak ko. So, ayan na guys. So, yung cucumber pala guys, at saka yung tomato, kahit hindi mo na lutuin masyado, kasi nga, naluluto, ano naman siya, pwede naman siya kainin ng fresh, diba? So, after nyan, lalagyan natin ng, uh, ayan, lalagyan natin ng ating mahiwagang paminta. So guys, mahilig talaga ako sa paminta ha. Sabi nila yung ano daw, yung mga mahihilig daw sa maanghang, malilibog. Malilibog? Ganun ba yon? Tanong natin sa iba guys. Mag-chat tayo guys kung totoo yung kasabihan nila. Pero para sa akin din naman. Sadyang may tao na talaga na pinanganak na ano, na ganun yung katawan. Charot. Hindi sila malibog guys. Ang tawag sa kanila mahilig lang. Diba? So ayan, dahil dyan, kung ano-ano pumapasok sa utak ko, pati naging ano, iba-iba na, kung ano-ano na pag-iisip ko. Pipino ang niluluto at kung ano-ano pinagsasabi natin guys. So ayan na, mukhang masarap. So ayan guys, hihinaan ko yung apoy ngayon kasi parang sobrang lakas. So balitaan ko kayo mamaya kung ano yung uh, pagluluto, kung naluto na. Ayan, sa ngayon guys, uh, ito lang muna. Balitaan ko kayo, bye-bye. So ayan na guys, uh, naluto na siya. So mapapansin nyo, lumiit lang ng konti. So depende yan sa inyo pag gusto nyong luto-luto. Kasi sa akin half cook lang. So ayan na, tingnan natin. Ayan guys, mukhang masarap siya. Pero para sa iba to, hindi ito masarap guys kasi walang lasa. Wala akong nilagay na kahit na ano. Except lang sa paminta. So ayan. Ayan na. Tingnan nyo guys, oh, ang sarap.
Tikman natin.
So ayan na, ititaste ng ating brotherhood. Tingnan natin ang nguya. Paano nguya? Ayan. Anong masabi mo? So ayan na guys, oh, ang sarap.
Ayos lang.
Ayos lang daw sabi niya. Ayan na. Thank you for watching guys. Bye-bye. So pagkatapos ko magluto, try natin yung niluto ko guys kung masarap. Honest review to guys ha. Walang eme-eme. Maanghang.
Pansin nyo guys, so tumutunog-tunog pa yung habang kinakain ko. Mm. Mm, anghang. Mm. Mm. Sarap. Mm. Yummy. Para sa akin guys, masarap. Ewan ko lang sa panlasa ng iba. Pero sabi ng kuya ko kanina, okay lang daw. So, hindi siya nasarapan sa ganitong luto. Ngayon, susubukan ko yung anak ko. Kung kamusta panlasa niya. Nako.
Bakit?
Sige, try mo lang. Ano yung masasabi mo?
Okay lang, sarap.
Masarap? So, ayan guys. Alam niyo na, masarap kahit walang paminta at asin. So, thank you for watching guys. Bye-bye.